Masarap, Rowan, luto ni Papa.
Yes.
<laughs> Dakong at saka? Uy, ang daming papaya. Ate, kunin ko to. Pwede nang kainin mamaya.
Hi, Kabebe.
Magandang buhay!
Magandang buhay!
Rowan, dito kayo! Aray ko! Shadow! Hi! Ay, nandito si Junjun. Chuchay! Black ka na din, Chay. Rowan, tara! Bye-bye! Shadow! Shadow! Wag mo na, wag mo na. Tara, tara, play tayo dun. Di pa pala na ano to, nadikit. Oh, magaling na, oh. <laughs> Ay, hindi mo kaya yan, bata. Ah. Oops. <laughs> Uy, ang galing. Taas mo paa mo. Oh, <laughs> muntik na. <laughs> Ay, ay, anong pinagsasabi? Oh, ang galing mo, Do, ah. Do tuloy. Ano ba yan? Ba't nadododo ako sa'yo? Ang galing ni Rowan. Wag dyan, wag dyan. Lowbat yung <laughs> sasakyan nila. Hindi ko na-charge. Tsaka ni Papa Yam. Si Papa Yam pala toka sa pag-charge doon. Pero last time kasi ako nag-charge. So, akala niya siguro ako ulit magcha-charge. <laughs> Nakakalimutan ko naman lagi. Ah. Ano, pagod na? Oops! <laughs> Mumuntikan ka. Wow! Galing! Ay! <laughs> Nasaan yung isa? Si Neo kasi nandun pa sa loob, naiwan kay Ann. Hindi pa nalinis yung mga binaba sa sasakyan. Mga karton. Ah!
Ito sa'yo na to. Tingnan niyo yung dahon ng aking halaman. Buti na lang ang mga batang to hindi mahilig makialam ng aking mga halaman. Ang galing na. Laki.
Mimi!
Winner me? Winner you? Ha? Paano daw magsalita yung robot? Ang galing niya nung isang araw, natawa talaga kami sa kanya. May isang box, walang laman. Sinuot niya. Tapos naglalakad-lakad siya, iba yung boses niya. Ba't naging, tapos, ulit-ulit, ganon. Sabi ko, ba't ganyan voice mo? Ano daw pala siya, robot. Rowan, ay! Muntik na, baby ko. Paano yung robot? Magsalita ka muna ng robot.
Alak dito ko.
Kaya nga, kinabahan ka, no? Ha?
Mama, sino nagbigay ng malaking box?
Si Tita Sylvia.
<laughs> Tita Sylvia?
Oo.
Ay, Panpan!
Para sa... May dumating pong box. Balikbayan box.
Boo-boo!
May, para sa mga...
Thank you po, Tita Sylvia.
<laughs> Thank you po. Thank you po, Tita Sylvia. Tsaka kay Tita Yoyet. Tita...
Thank you po, Tita Yoyet. Tita ko, ong ong.
Tapos nagmamadali. Kahapon po kasi dumating yun, wala kami. Tapos pag uwi namin, sabi ni Rowan, madami daw siyang <laughs> toys doon.
Tita ong ong. Tita ong ong.
Sabi niya, open na daw yung box. Madami kang toys doon.
Opo.
<laughs> Open big box na daw.
Open big box.
Aray ko, pon-pon naman. Ano? Nagtatawag ang baby. Iniwan ka? Ha? Iniwan dyan mag-isa? Wala kang naririnig? Nandun lang sa swing si mama. Oh. Sino nag-iwan sa'yo dyan? Wobobet. Ha? <laughs> Ang kakagigil naman smile ng baby na yan. Ha? Chi, tumadapa ka na talaga. Tunay na na. Ah, tignan niyo. <laughs> Tumataas. Kaya niya nang buhatin na niya. Sige, sige. Sige. Oh, oh, oh. Oh, ang likot naman. Malikot na yan. <laughs> Bo, so, uno daw sabi, diyan ka lang. Mag-harvest kami ni na kuya ng kamatis. Maiwan ka dito. Ayun si ano. Ay! Ay! <laughs> Nakaipit. <laughs> O, baba na ate, wag na. Ayaw niya na. Iyan. <laughs>
Ay, upo pa yan.
Yan mo siya mag-isa. Psst, pon, pon, pon! Pon! Layo ka na.
Pop.
Psst, pon! Ano si Rowan? Sus natin! Ano yan? Ano yan?
Ugutod.
Buko Diyos ko. <laughs>
Ayun!
Uy, nag-harvest na pala dito. Ay, ayan. Very good.
Ang galing!
Orange, Rowan. Ay, ang galing naman ni Nater. Lagay mo sa plastic, Nat. Yan, ganyang color. Uy, dahan-dahan, mabubugbog. <laughs> Nasobrahan ka na sa galing, Nat. Nung nakaraan, nagpapunta dito si Mama kay Aris ata.
Kita!
Ay, kay Aris ba? Kamatis. Magpipitas sana. Kaso wala pa nun. Naisip ko ngayon pang kukuha ko sana si Mama. Kaso, ano pala, dito pala mag-i-stay si Mama po niyan.
Oh! Mama!
Oo nga. Tabi silang magtutulog ni Ate Chichi.
Sino?
Si Lola Ma, di ba?
Ngayon?
Bukas po.
Dada?
Oh, <laughs> excited si ate.
Kita pang ito.
Kasi nung pinaayos po yung kwarto na dun sa baba, para pag ano, minsan pag gusto pong mag ano ni Mama,
Tulog. Pwede pa.
matulog dito sa farm. Kaso syempre, ayaw niya po kasing <laughs> iniiwan po yung bahay niya. Ganun po ata talaga pag gano'n na. Kasi si Lola ganun din po. Doon kami nahirapan din kay Lola nung na may edad na si Lola. Ayaw niya pong lumipat sa bahay ng anak. Basta parang iba yung ano nila sa bahay talaga nila. Doon sila komportable.
Yung red kite yung, eh, okay yan ate, okay pa yan. Lagay mo. Pwede pa yan.
Ibutas na.
Ay, sige, wag na. Kinain na ata ni Rowan ah. Alisin na natin yung sira.
Ito lang to eh.
Para hindi na sumipsip ng nutrients. Ba't hindi kaya tayo mag ano? Alukbati.
Bang, ito papa,
Pero ano, wala palang pasok si ate ngayon.
Papa. Papa, hindi ko papa.
Kaya pinag-iisipan po namin na ipasyal na lang si mama. Baka mag-Batangas Adventure po kami.
Hindi ko.
Hi, June! Ang taba ni Junjun ngayon. <laughs> Tignan si Junjun. Huwag mo pa ano yung kamay mo, kumakain ka. <laughs> Diba? Bully to, bully. Kasi si Junjun matatakutin, magugulatin. Kaya si Rowan, gustong-gusto niya pag ginugulat niya si Junjun. Tapos, syempre si Junjun matatakot, biglang tatakbo. Tawang-tawa pa siya. Ano? Ano ah?
Ay, saan ka punta?
Nilinis dito ni Nikki. Siya po yung ano ngayon, veggie man. Ah? Ano daw? Ay, sumunod pala si Bunaynay! Sumunod! Jom Jom. <laughs> Sino yon? Tara, puntahan na lang natin sila dun. Tara.
Ayaw.
Bakit?
Alag dun dodo eh.
Hindi. Ikot naman tayo. Hindi naman tayo dyan dadaan. Iikot tayo. Gusto mo?
Dati babang out eh.
Ha?
Dati babang out.
<laughs> Ang galing, no? Hindi naman po namin yan tinuturuan ng ano. Ang tawag niya doon, Tati Papa House.
Ito ba? Ito dada dita.
Ay!
Ito dada dita.
Ay, pinagsasabi mo. May tumatawag sa'yo doon. Oh, Tito Nicky. Nasaan si Tito Nicky? Wala dyan. <laughs> Oh. Nasaan? Hindi ko makita. Ayun. Kita mo na? Nakita mo na si Tito Nicky?
Kalabaw.
Carabao? <laughs> Ay, may Carabao siya doon. Tara, puntahan natin. Kasi ba, sinakay ka niya ng Carabao dati? Tara, doon tayo dumaan. Yun si Papa, oh. Puntahan natin si Papa.
Nana oh.
Ha? Hindi yan. Iba yan. Maano na din to eh. Mapilit na din siya pag yung sa alam niya.
Adayin oh.
Ah?
Adayin.
Ate Queen? Hindi yan si Ate Queen. Kala niya si Queen.
Hindi.
Ah, hindi. <laughs> Ang cute na. Ang cute.
Ba yun, boy?
Boy yan. Oo nga, boy.
Ang kakatuwa po siyang kausap na. Ang daldal na. Minsan nagugulat na lang kami sa mga pinagsasabi niya. Tabi ka. Tara. Yun si Papa, puntahan natin.
Sini baba yun.
Mag-hi tayo kay Ate Queen. Anong pasalubong mo kay Ate Queen?
Ha?
Wala ka mang bitbit. Oh. Oh, wala kang pasalubong kay Ate Queen. Ayun oh, nakikita ko na doon. Sayang no. Hindi ko na-expect na aakyat kami. Kasi nakakatuwa si Queen. Madaldal siya. Minsan si ka-farmer nagtatanong dun sa amin, wala ka bang mga ano dyan? Chocolate? <laughs> Kasi daw si Queen daw pag nagkikita siya, Tito, parang hindi ko alam kung ano yung eksaktong sinasabi pero nagtatanong daw ng chocolate kay ka-farmer. <laughs> Tara, tara, puntahan natin. Bilis, halika. Nagpakawala na si Papa, oh. Di natin naabutan.
Ate Minune.
Kaya nga, Ate Queen.
Hindi, Ate Titi.
Wala naman si Ate Chichi dyan. Si Ate Queen nga yun. Bilis na. Umakyat ba si Ate? Parang hindi naman. Huh?
Doon.
Bye-bye. <laughs> Tingnan niya, binigay yung buko sa akin. Kainin ko na na.
Opo.
Thank you. Thank you.
Tako ang aling. Tako.
Dakong at saka
Bigla ko.
<laughs> dakong.
Bigla ko muna, oh. Bigla ko. Bigla ko.
Yung dakong niya manok, yung lakong, ayan yung malaking, yung pabo. Ayan na si Ate Queen ah. Hi, Ate Queen. Ay, <laughs> yapa ah.
Kukutot iyan, no?
Ay, hindi natin pwedeng i-share. Kinagat mo na, may ano ka, sipon-sipon, baka mahawa si Ate Queen, na. <laughs>
Ikun medon.
Ano, Queen? Nanong marites mo, Queen? Anong marites natin ngayon? Wala? Walang bago? May inip ka? Hindi daw siya inip.
Ito ni Papa to.
Ngayon ko palang nakita ng malapitan.
The egg no.
<laughs> Daldal.
Egg no.
May egg daw ng snail doon. Dito na po kami dumaan. Tapos ito oh, kinulit ko pang umalis kasi itong batang to, gustong gusto ng kalapate. Ayaw sumama. Binola ko pa. Ano to? Ngayon ko lang to napansin.
Wala, wala, wala.
Ano to?
Wala naman, walang itlog. Tingnan mo brush ng Barbie ko, oh.
Ay, yung sa gansa.
Brush ng Barbie ko.
May baso rin tayo dyan, oh.
Di ba dito nakatira?
Ayaw mo doon?
Hindi mo din tatambuhin din eh.
Ayaw niya dun sa madilim. May undin daw. Ano to? Puro undin.
Anak dan Toto.
Oo, mahulog ka talaga dyan. Kaya, dahan-dahan lang.
Malapit na tayo sa bahay ng kalapate.
Ay, nahulog! <laughs> Joke lang. Uy, ang daming papaya. Ate, kunin ko to. Pwede nang kainin mamaya.
Sige, kunin mo.
Ipit na! <laughs> Malapit na daw po. Dahan-dahan, wait niyo ko, wait! Rowan, wait!
Ah!
Yan na po ang na-harvest na kamatis. Ang dami.
Chichi.
Ah, si Chichi. Ang galing. Ang galing. Tapos after niyang ano, humabol sa amin. Ay, nandiyan na si Ka-Farmer. Tingnan niyo, nakita ni Rowan, ang bilis sumunod. Kasi may hawak sa damit yung papa niya. Sabi niya, kalapati yan, papa? <laughs> Gusto niyang magpakawala ng kalapati. Meron palang ano doon, oh. Papagupit si Kuya Esong. Kaya nga, ang bilis tumaba. Kaya si Ponpon, mataba na naman. Ang bilis ano, ng recovery niya. <laughs> Referee ka, ate? Ayan, oh. Basketball time. Ha? Anong bahay kubo? <laughs> Sabi ko dance. Anong bahay kubo?
Ako mo nga, ganyan tayo, ganyan.
Ay. <laughs> Mana sa akin. Ay, nako. Namana yung tigas ni mama. <laughs> Mas malambot pa si Rowan. Sige, dance ka nga, Rowan. Ginagaya. Eh, robot na lang. Mag-robot daw si Rowan. <laughs> Isa pa. Salita ka daw ng robot. Robot, robot.
Dan.
<laughs> Dance ka nga, dance. Ayun, si Papa may kalapati. Wash lang daw ng tsinelas. <laughs> Uy, flex ko lang si ano, ka-farmer, naisipang magluto ng pasta. Wala po kasi kaming ulam. Ubos na. Ayan, magpapasta siya ala pachamba. Nagpakulo na ako ng tubig. Si ka-farmer, pag siya ang nagluluto, kailangan niya ng aking ano. <laughs> Shout out sa chopping board ni Kap. Congrats kay Kap.
Dahil sa chopping board, nanalo tayo.
Nanalo ka. <laughs> Bango. Parsley.
Yan, wala yan. Yun lang.
Pang toppings to. Tapos, garlic. Yun. Rock and roll sa kalan.
Siyempre, simple-simple lang yan.
Oh.
Kailangan mo ng coconut oil. Kailangan virgin. Joke lang. <laughs> Ay, hindi pa mahulog. <laughs> Yeah. Extra virgin, siyempre. Olive oil. Marami daw eh. Sabi ng tropa kong Italiano. Namimiss ko yun doon sa pay restaurant na kinakain namin gabi-gabi na pasta na may seafood pasta nila.
Italian ano po yung lulutuin niya, pero Indian style.
Ah. Ha?
Mekos-mekos mo lang yan eh.
Hindi yan. Ano na, aglio olio lang ito.
Ayun ang masarap.
Pinakasimpleng
Mekos-mekos, mga
ano lang ito.
insan.
Original to ng Napoli.
Sumikat si Mekos-mekos, no?
Oo. Mekos-mekos na lahat eh.
Yun.
Mm.
Baka naman maano yung tong.
Tapos lagay mo na yung straw. Pwede to, di ba?
Yung bigay pa ata sa akin ni ate ni.
Pwede to, di ba? Hindi. Alam ko pwede siya. Pwede siya.
Pag yan, nadali mo.
Papalitan mo.
Teka lang, parang ano, parang napaaga.
Ito nga oh, yung mga...
Parang napaaga yata ito. Kasi dapat, ang luto nito, 80% lang. Para masipsip niya pa yung flavor. Ganon din doon sa may, yung may clam, yung...
At si transfer mo doon.
Yan ang secret ko, secret.
Wala namang sahog eh. Ay, napano ang aming mga anak?
Pinatay ko muna kasi parang napaaga.
Bakit? Ay, hintayin mo to?
Sakto, igaganon mo na lang yan.
Ano bang mauuna dapat? Sabay?
Dapat ito ready na. Tapos saktong luto, pag mo na lang.
Ah, okay. Mamaya natin tuloy yun. Okay.
Mukhang ano na, konti pa. Napakanipis lang naman ito eh. Yung pinakamanipis tong spaghetti na binili ko. Pasta. Ano. Konti. Mga 2 minutes.
Sarapan mo yan.
Medyo ano natin ng konti yung bawang. Talaga ang...
Gutom ka na?
Tapos,
Uy.
wow!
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 Pasta, Rowan. Pasta for tonight.
Wow! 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 Dahan-dahan na lang.
Ate?
Wow! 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 Dumidikit. Bakit? Kulang ata sa oil ah.
Wow, gusto ko yan.
Wow!
Hindi!
May batang...
Luto yan, Dodo. Tayo dalawa, gusto natin yan.
Wow!
Kada po nagluluto dito, laging may nakaabang na bata.
Mama, hindi yan spicy. Hindi yan spicy.
Hindi po, para makain nyo. Maghintay na kayo dun sa table. Rowan, dun ka na ah.
Open mo na natin yung box.
<laughs>
Wow eh. Okay na. Chili flake.
Wow! Kain na.
Nasaan yung chili flake natin?
Pero Oo!
Yun, kain na po tayo.
Wait lang.
Si mama na.
Ako na, Rowan, maglagay ng... Dito ka na lang, no? Para makuha mong maayos. Ayan. Walang lasa. <laughs> Nilagyan ko ng ano, golong. Golong?
Hindi kasi guys sanay sa ganyan.
No, hindi kami Italiano.
Oo.
Pero kasi dapat may anchovy na konti.
Ito oh, nilagyan ko ng golong ng palad.
All time favorite yan.
<laughs>
Masarap talaga yan, be.
Pork.
Sa mainit na kanin, sobra.
Pork bean. Ano yan, bebe? Baligtad.
Ah.
Masarap, Rowan, luto ni Papa.
Yes.
Yung kanya, ano lang, yung luto lang ni Papa niya.
Ang pinakamasarap na luto kay Mama and Papa.
Gusto niya na, oh.
Yung hindi masarap na luto kay Lola Beth at saka Tita Ano at saka Lolo.
<laughs> Chi, dapat kahit sinong magluto, pasalamat ka. May nagluluto ng food mo. Umiyak na si Neo. Si Neo, pag naliligo, gustong-gusto niya. Pero pag bihisan time na,
Ah, binibihisan niya, no?
tapos na siya. Sarap! Antok na po yan. Hintayin lang po.
Kay Kabebe.
Hintayin lang.
Oh, bilisan mo, ubos mo na yan para ma-open na natin yung box.
Ay, wait lang, wait lang. <laughs> Sorry ko sana eh. Yan po, antok na po si Rowan. Hintayin lang po namin siyang matulog. Tapos, bubuksan na po yung box.
Matutulog ka muna, ha?
Hindi.
<laughs> Anong hindi?
Okay na yan. Gising naman yan.
Di ba binigyan kita ng ano?
Happy naman.
Ah, bubuksan natin yung box pag tulog na si Owen.
Oo.
Ay!
Ito na, gamitin mo, Owen.
Patay! Bubuksan daw yung box pag sleep mo na? Ha?
Busy siyang kumain. Ganyan yan pag kumakain. Ito na, gamitin mo, be. Tulog na po ang baby. Papasok ko na sa room. Tapos na po ang kaguluhan. Ibang ano ko na lang po. Ibang vlog po yung unboxing. Wait lang, parang may ano. Yan po mga kabebe, bye-bye po. Thank you for watching. God bless. Mama Chup Chup.